Dito sa bayan ng Pozorrubio, sa kailaliman ng gabi kung kailan tulog pa ang marami, ang singkwenta y singko anyos na si Nanay Nida, abala na sa paggawa ng kakanin na mahigit tatlong dekada na niyang kabuhayan. Ang kanyang specialty na hahawig sa biko ng mga Tagalog na kung tawagin dito, impalate.
So ayan mga ka-Gen Zs, kasama natin ngayon si Nanay Nida at kasalukuyan niyang, ano po ang ginagawa ninyo, Nanay Nida?
Ay, im, nagluluto ng impalate. Naghugas ng malagkit. Mag, ay, maghugas muna, no?
Opo.
Naghugas ng malagkit.
Mga ilang kilo pong malagkit ito, Nanay?
Limang kilo.
Limang kilo na po ito. So ito po yung malagkit na hinuhugasan ni Nanay Nida ngayon. Madami pong proseso ang paggawa nito, Nanay.
Marami.
Maya-maya lamang ay papakita pa namin ang iba't ibang mga proseso pang gagawin ni Nanay Nida.
Alam ba ninyo na ang paggawa ng impalate ni Nanay Nida at ni Tatay Ador ay nagsimula noong taong nineteen ninety-one? Kung kaya't makikita natin na talaga namang gamay na gamay na nila kung paano ito gawin. Sa puntong ito ay inilagay na nga ni Nanay Nida ang malagkit sa bibingkahan.
Ngayon na nailagay na ang malagkit sa bibingkahan, ay hinihintay na nating maluto ang gata upang mailagay na ni Nanay Nida at ni Tatay Ador ang mga gata na gagamitin para sa malagkit. Kasama natin ngayon si Tatay Ador. At ano bang ginagawa ninyo ngayon, Tatay Ador?
Papakulo ng gata.
Na gagamitin po sa malagkit mamaya?
Gaga, oh, gagamitin iyan ang pangtubig sa pan. Ito.
Ah, so ka-Gen Zs, ito ang ginagawa ni Tatay Ador. Pinakukuluan niya ang mga gata na gagamitin para sa malagkit.
Naluto na nga ang gata na magsisilbing pampalasa sa impalate at ilalagay na ito ni Nanay Nida sa malagkit. Dito ay makikita natin na talaga namang hindi tinipid ang pampalasa ng impalate. At talaga namang nag-uumapaw ang mga panlasang ito upang maging patok sa ating mga panlasa. Habang abalang-abala si Nanay Nida sa paglalagay ng mga pampalasa sa mga bilabilaong malalagkit, ay inumpisahan na rin ni Tatay Ador ang paglalagay ng takip o ang tinatawag na palanggana sa mga bilao ng malagkit. Inumpisahan na rin ni Tatay Ador ang paglalagay ng mga bao ng niyog sa ibabaw ng palanggana na magsisilbing panggatong at proseso ng pagluluto ng impalate.
Kung makikita natin, talaga namang napakaraming mga proseso ang ginagawa ni Nanay Nida at ni Tatay Ador. At talaga namang mahirap gawin ito at napakatagal pala niya bago siya maluto. Kaya saludo kay Nanay Nida at Tatay Ador sa kanilang uh, kasipagan sa pagluluto nito para mayroon tayong makain ano, na masarap at kakaiba talaga sa ating panlasa.
Para sa inyong karagdagang kaalaman, ang impalate ay iniluluto ng apat hanggang limang oras. Habang iniluluto ang mga impalateng ito ay amin namang nakapanayam si Nanay Nida.
And mga ka-Gen Z, kasama natin ngayon si Nanay Nida upang makapanayam natin sa araw na ito. Um, Nanay Nida, ang katanungan ko lang po, unang-una sa lahat, um, ilang taon na po kayong gumagawa ng ipinagmamalaki po ninyong produkto?
thirty-two years na na nagtitinda ako ng impalate.
Oh, sa thirty-two years po na yun, Nay, um, masasabi niyo po bang um, talagang kilala na yung produkto niyo dito sa bayan ng Pozorrubio?
Oo, ah, sa araw-araw akong nagtitinda, kilalang kilala nila ako.
Ayan, Nay. Balita po namin, marami na pong mga artista or reporter na mga nagpunta dito sa inyong bahay para uh, makita po yung proseso, yung pagtitinda niyo po sa bayan ng Impalate. Um, ang tanong ko po, nakatulong po ba ito para mas makilala po ng ibang tao at uh, mabili po nila ito?
Ay, oo, nung nag-umpisa na pumunta sila Pingris, Danica, uh, Drew Arellano, tapos si Jessica, eh, lumakas naman. Marami na rin nag-o-order.
Ayan mga ka-Gensis, pagkatapos nga ng napakahabang proseso ng pagluluto ng kakanin ni na Tatay Ador at Nanay Nida, ito na nga yung naging resulta ng kanilang pagluluto ng napakalinamnam na impalatina. Talaga namang sikat dito sa bayan ng Pozorrubio. At syempre, hindi natin palalagpasin ang pagkakataong ito para matikman yung pinakasikat na impalati dito sa Pozorrubio. Mm, napakasarap, mga ka-Gen Z. Maraming salamat din sa pagsama dito sa amin sa Pozorrubio, Pangasinan upang tunghayan ang pinagmamalaki ang produkto ng bayan ng Pozorrubio, ang Impalati.